Good morning, mga kapatid. Update muna tayo. Ayun, update. Happy Saturday. Good morning, good morning. Ang tagal natin hindi nakapag-upload. Medyo na-busy kasi tayo sa ano, sa mga gawain natin nitong mga nakaraan nakaraang araw. So ito, ipapakita ko sa inyo yung ating, ayan oh, laki na oh. Mm. Oh. Ang ating mga kamatis. Grabe na. I-harvest na natin yan. Ayan oh. Mm. Tingnan nyo naman. Nakakatuwa. Yung ating watermelon, guys. Tingnan nyo. Mm. Ayan oh. Ganyan na siya. Tapos yung ating mga ampalaya. Oh, ang laki. Ang laki, ang laki. Grabe. Ang dami niyang bunga, oh. Ito, oh. Meron pa rito, oh. Ayan, oh. Tatlo tong nandito. Tapos, ito pa. Ito pa. Ito, malalaki rin. I-harvest na natin ito mamaya-maya. Bigyan natin ang ating kaibigan. Ayan, oh. Mm. Yung ating cucumber naman. Ayan, meron na naman siyang bunga, pero maliit pa. Andito. Dalawa. Yung ating sitaw is marami na talaga siyang bunga. Sandali lang ha. Saan na ba yung mga bunga? Ayan, dami na rin yung bulaklak. Andito yung mga bunga niya oh. Ayan oh. Mm. Ito oh. May langgam. Ayan oh. Mm. Ang dami na talaga niyang bunga. Meron na rin dito. Ito oh. Ayan oh. Sa loob. Ayan oh. Oh. Mm. Meron na rin dito. Mga maliliit pa nga lang siya. Ayun oh. Excited na. Umakyat na siya sa taas. Ang ganda lang niyang tingnan. Pwede kang umano, maglakad dito. Tapos syempre yung ating mga sili, hindi mawawala yan. Ayan oh. Oh. Ang ganda.
Yung ating mga pang ano, pangsigang naman. Ang dami ring bunga. Oh, meron pa pala rito. Oh. Ayun oh. Oh, sitaw, bataw, batani. Yung ating mga ampalaya. Ayan. Daming bunga. Ah, kailangan na natin itong i-harvest para ano. Hmm. Diba? Yung ano talaga natin, yung talong oh. Super dry na talaga siya. Hindi naman talagang ano. Mabilis lang, ayan oh. Pero kahit papano, ang dami niya pa rin bunga. Oh. Ayan guys. So yan muna ang ating update sa ating mga gulay for today's video. Oh, yan oh, laki oh. Hanggang dito, kitang-kita na talaga yung suika. Ayan oh. Oh. Ayan. Maraming salamat sa panonood. See you again sa ating next vlog.